Hello people! Andito kami ngayon sa Ali Mall. Magpapa-ID si Marion.
Ate dito.
Papa-ID ikaw? Kasi po, mag-i-school na ikaw? Ano po?
Hi!
Hello mga kamamshis! Eto na nga ang ganap ngayon sa buhay ni Marion James at andito nga ngayon kami sa Ali Mall dahil magpapa-ID siya. Dahil isa ito sa requirements ng daycare center namin dito sa aming barangay. So ayan po, yes po, sa barangay lang po muna siya dahil hindi naman po tayo mayaman. Kaya wala tayong pambayad ng private mga kamamshis. At eto na nga mga mamish, while waiting sa photographer, ayan, pinagtripan ko muna tong anak ko.
Ay, isa pa. 1, 2, 3.
<laughs> Ayan, sorry naman nak, love you.
Isa pa. Another pose. Oh, one more pose. Wacky. Ah, galing nga. Smile. Oh, yung ano, handsome. Handsome pose. Handsome pose. Oh, wow. A cute pose. Cute eyes pose. Galing nga. Superhero pose. Ah, galing nga.
At ayan na nga, sige, magpo-post ka lang dyan anak. <laughs> Nakakatuwa naman at ayan, game na game talaga siya. Siya talaga ang may gusto niya. Sobrang babaw lang talaga yung kaligayahan ng mga bata, no? Yun sa mga simpleng bagay na ganyan, yung mga ganitong moment, ang hindi nila alam. Doble-doble na yung saya sa puso nating mga nanay na makita silang ganyan. Aminin niyo mga mamshis, nalulungkot din kayo na pagdating ng araw, wala nang ganito. Dahil darating din ng araw na hindi na natin sila mapapasunod sa mga gusto natin at may mga sarili na silang gusto at mga ganap sa buhay. Kaya habang bata pa, sulitin na natin mga mamshis. Napakabilis lang ng panahon at hindi mo mamamalayan. Isang araw pagising mo, malaki na sila. Makakaramdam ka na ng lungkot kasi namimiss mo yung mga ganitong moment. At eto na nga, pumasok na din yung photographer at sa sobrang excited ni Marion, ayan, napaka-behave niya dyan at nakita niya siguro napakaganda ng photographer namin mga mamshis. Ayan, pagkatapos nga namin dyan, ay pinasyal ko naman siya. At eto na naman po kami, nagpapapicture na naman siya at gumana na naman itong mindset natin. Ayan, naka-video na <laughs> naman siya. Hala, sige, ayan, post pa more. Naku, nakakatuwa talaga itong anak ko. Napakahilig talaga magpa-picture or baka nasa sobrang excited lang niya kasi ngayon lang po yan nakalabas. Siguro almost 2 months bago po yan nakapunta ulit ng mall. <laughs> Kaya ayan, pagbigyan na natin. At eto na nga, naku, mapapasabak na naman tayo sa challenge mga mamshis. Napadpad nga kami dito sa mga stuffed toys at wala kaming extra budget para dyan dahil for ID lang talaga ang nilakad namin. Kaya ayan, tingnan natin kung hanggang saan natin kakayanin itong challenge na to at kung magbibehave ba siya o makikinig ba siya.
Oh, anong gusto mo? Yan o ice cream?
Mr. Arnold Ahoro, Mr.
Ah.
Arnold Ahoro, to cashier 29, please.
Ah, ice cream na lang. Okay. Crocodile, ayusin mo si Crocodile, mahuhulog. Oh, let's go na kasi wala tayo budget, wala money, no?
All snacks at SM Store.
Okay.
Get extra snack points on top of the regular snack points you earn when you spend a minimum 2,000 in a single receipt all week.
Okay, oh, put it back mo na yan. Wala tayo money, put it back na.
Available in all SM Store branches nationwide.
Oh, ibalik mo na po.
Monday.
At ayan na nga, success tayo sa challenge natin mga moms. Pero bago ang lahat, mahabang paliwanagan muna ang pinagdaanan natin. Bilang nanay talaga, isa to sa mga challenge yung mga ganitong edad na toddler na pagka dinala natin sa mall at wala tayong extra budget, mapapadaan tayo sa mga ganyang laruan, talagang challenge naman talaga. Pero kaya naman, basta bago tayo umalis ng bahay, kausapin po muna natin siya na, anak, ito lang yung budget natin, ito lang muna yung kaya nating bilhin at next time naman. So, ang mga anak po natin ay sobrang tatalino po, no? Kanya-kanya po yan sila ng kakayahan ng isip, no? So, naiintindihan po nila yan mga mamshi. So, kailangan kausapin lang talaga natin at ipaliwanag, ipaintindi sa kanila. Ipaintindi natin mabuti sa mga anak natin na hindi lahat ng bagay ay makukuha nila or maibibigay natin. Minsan, madidisappoint sila, pero ipapaliwanag natin yun ng may pagmamahal, nang sa ganun, mas lalo nilang i-absorb sa utak nila na kahit hindi man maibigay yung gusto nila, ramdam pa rin nila na mahal natin sila. At dahil nga dyan, hindi ko siya nabilhan ng stuffed toys. Ayan, bumawi na lang ako dito sa ice cream. Ito na yung pinaka the best bonding namin mag-ina, no?
Wow, sarap naman yan. Wow. Thank you. Sarap. Pahingi si Mama, ha? Pahingi po. Pahingi po si Mama. Oh, cheers. Cheers. Happy ikaw? I love you, anak. Ano sabihin kay Mama?
O, diba? Sabi sa inyo mga momshi, napakababaw lang talaga ng kaligayahan ng mga bata. O, sobrang saya niya na yan sa simpleng ice cream na yan. Hindi man niya nakuha yung stuffed toys, ayan, may ice cream naman siya. <laughs> So, bali ito na yung pinaka-treat ko sa kanya bago ang pasukan. Siyempre, kailangan din natin silang i-unwind, i-relax man lang bilang paghahanda sa nalalapit nila na pasukan. So, sa mga kapwa ko mamshis dyan, mapapayo ko lang, huwag po tayong ma-pressure, no? So, kung sa tingin natin, may mga pagkukulang tayo, natural lamang yan dahil wala namang perpektong ina. So, Basta alam natin na ginagawa natin yung best natin para maalagaan sila. At dahil kakain na kami, mga kamamshis ko, ayan, magmo-moment muna kaming dalawa. At sa mga bago pa sa aming channel, please don't forget to like and follow po sa aming page. God bless everyone!
Oh, Sunday. Will take care of you the very best that I can.
Ayan, at sa sobrang sarap nga nitong DQ Blizzard Ice Cream, ay naku, ninanamnam talaga ni Marion ito. Hanggang sa sinimot niya pa talaga ito mga mamshis. Kulang na lang talaga iuwi niya yung cup na yan at dinidila-dilaan niya pa talaga yan. Naku, ang sarap talaga ng ice cream na to. Super thick na, super sarap pa. Oy, DQ, baka naman dyan. Naku, kung alam niyo lang, nagtatalo kaming dalawa niyan dahil wag na daw akong kumuha ng ice cream dahil kaya niya na daw ubusin. Eh, syempre, ang sarap naman kasi. At pagkatapos nga namin dyan, ay umuwi na kami. At nako, ito yung nangyari mga mamshis. Umakyat ba naman yan sa stage at ayan, hala, nagsasasayaw na.
Ritmo, makumpleto parang bento. Gento, ano kaya mo?
Ay, Diyos ko Lord, natatawa na lang talaga ako. Ano, kaya nyo yun? <laughs> Kaya nyo bang umakyat sa stage at magsasasayaw dyan? Naku, tumatawa na lang talaga yung operator dyan. Sa sobrang ganda naman kasi talaga ng sounds nila eh, napapaakyat talaga yung anak ko at pag yan talaga may narinig na sound, talagang sasayaw talaga yan. Walang makakapigil dyan. At hinding-hindi rin yan nahihiya.
At
Nako, yan po ang advantage sa batang yan. Kaya marami talaga natutuwa dyan kahit sa amin pinapasayaw palagi yan. At eto nga, bumalik na nga na naman siya at ay nagsasasayaw na naman. Ako na lang talaga ang sumuko dito. Pilit kong pinapauwi at nangawit na nga din dyan ako sa gilid kakukuha sa kanya ng video at kakaantay sa kanya. So ayan mga mamshis, kung kailangan nyo ng dancer ha, alam nyo na kung sino kukontakin <laughs> nyo. Pinilit ko na lang talaga yung patigilin para lang makauwi na talaga kami. Inabot ba naman kami dyan ng almost 6 minutes mga mamshis, kakasayaw niya dyan. At nang pauwi na nga kami, dinaanan na nga namin yung photo line para makuha na yung ID niya.
ID mo ha. ID ko po. O, ayun na. O, tingnan mo nga. Wow, patingin ang ID mo. Wow, patingin. Wow, pogi ah.
At dito na magtatapos ang ating vlog dahil masyado nang mahaba mga moms. Maraming salamat!